Isuda sa eksam mo, ikaw Kapoy na kayo iskwila, na, kay... Ang amal mga si amahan, na makalampos ra ka. Kay ka na ang kahago ni mo, imura man na makitanda po yung puhon. Imong kahago tayo na makitanda po na si mong paningkamot kamot. Kung sa paning kamot lang, sige na, tawasan na Kay, ba, lasin na ni mo, oh. Lagos ka si yung kaunon. Pag-favorite na ako. Okay, para para makakonsentrate ka. Mukha sa pagkaon na ka. Sige, okay, salamat. Lisuda sa exam mo. Oh, Hoy, kapoy, nakikiskwila ba? Ikapal ka? Kaya mas gikapal ni? Eh. Mas gikapal ni eh, gasto. Kung kaya kapoy ka, po, wala jubok at titing sa mga kakapoy sa mga ginikanan. Undang! Paning ka mo! Paning ka mo, kaambisyon sa kau pun skill apo